Palala ng palala daw ang sitwasyon ng mga Duterte. Yung nangyayari sa, uh, sa mga D D S, sa mga taong nasa paligid ni Digong, um, sa tingin ko apektado rin na itong mga sitwasyon na ito. Ang ibig sabihin niyan, uh, sila talaga yung may gana kasi dati na, 'di ba, buuin ang unity team. Pero sa kanila mismo, hindi uso ang unity na tinatawag. Sa kanila, mas uso yung bangayan. Sa kanila, mas uso yung kagatan. Mas uso yung siraan. At syempre, mas uso yung batakan pababa. Yan po ang sistema ng mga D D S. Tignan nyo, ito pong post na ito ng isa sa mga hinahangaan natin na nasa social media. Ang sabi niya dito, si Baste Duterte, suportado ang bagong jowa ni Duterte. Ito ba'y bagong jowa nga yung trending at pinag-uusapan nga ngayon na si Jess, Jess Egan? Oh, tinabla daw si Honeylet at Kitty Duterte na nag-I G story din. Hmm, yon. Malaking dagok yan. Sa ipinagmamalaki na itong mga Duterte ay mga taga-suporta ng mga Duterte na matitino itong mga itong pamilyang ito na kanilang hinahangaan. Si Salvador Pan- Panelo, sinabing wala siyang bilib sa Duterte Youth at hindi daw maganda ang mga track record. So yan, paano nangyari na tinangkilik itong Duterte Youth ng mga kababayan natin? Sa bagay kasi kababayan natin na madaling mapaniwala, uto-uto, at akala nila talaga Panginoon ang kanilang idolo na si Sara Duterte at si Digong. Si Maharlika at Harry Roque kaaway si Krizette uh, Chu at Trixie Cruz Angeles dahil sa issue ng pera at sino daw tunay na supporter ni Tatay Digong. Totoo yun, ang pundasyon ng kanilang or yung kanilang pagsuporta kay Digong. Merong, meron silang mga pansariling agenda. Natural, hindi dyan mawawala yung pera. Kaya ang sinasabi, mas matindi pa ang D D S Civil War kesa sa Uniteam Civil War. Yun ang totoo. The good thing is, a house divided cannot stand. May the house of Duterte continue to fall. Yon, tuloy-tuloy na bumabagsak. Nako, hindi na bago yan. Sigurado tayo, pabagsak na talaga. At ang pinakakawawa dito yung mga D D S fanatic, yung mga Duterte fanatics na hanggang ngayon ay umaasa pa na si Digong ay makakabalik ng Pinas, si Digong ang ma- naniniwala pa rin na si Digong ay isang mabuting tao, si Sara Duterte ay magiging presidente. Yan. Yan yung mga taong kawawa, yung mga taong naniniwala sa mga ideya na yan. Good luck po sa inyo.